Okay, so magandang araw mga ka-ranger. So nandito tayo ngayon sa ating Estero de Balete, no. So mag-update lang tayo. So malalakas ang pag-uulan mga ka-ranger, kaya ingat tayo, no. So mamaya magpi-flex tayo ng ating mga ano, solid supporters at nagko-comment sa ating YouTube channel, no, at saka sa ating uh, reels, no. So i-flex tayo. Okay, so lapag muna tayo intro. Eh, ito na nga mga ka-ranger ang ating ang kalagayan ng ating estero, no. So malakas ang ulan at siyempre yan, malinis naman, malinis ang ating estero dahil araw-araw po natin itong nililinis. So far Sabado at Linggo wala, pero tingnan nyo naman ang ating estero, so napakalinis pa rin. Ayan. Ayan ang gabi natin, oh, malago na, oh. So nasa gilid lang ito ng estero. Wala man tayong lupa dito sa Maynila na pagtataniman ng gulay, kaya sa gilid-gilid na lang ng estero. Ayan. Okay, so palike and share na agad ng ating video mga ka-ranger. So pwede kayo mag-comment para ma-flex ko din yung mga pangalan nyo or ano, uh, or may channel man kayo, no. So ang hirap kasi masikip yung daan, malaki yung payong natin. Ayan, kasira-sira na tuloy, oh. Okay, so yung bangka natin, oh. Ayan, yan po yung kalagayan ng ating estero ngayon, napakalinis. Yan. Napakalinis yan mga ka-ranger. Okay, so nagkasira-sira na nga pala yung payong natin, oh, sumabit. So ayusin lang natin yan mamaya. Sayang, malaki kasi to. <clears throat> Okay, shout out nga pala sa ano, sa kay Ma'am ah uh, Okay, so mamaya na lang i-flex na lang natin, no. So hindi ko masyado kabisado yung mga pangalan ng mga isa-shout out natin, no. So mamaya i-flex natin sa ating video mismo ang kanilang mga pangalan sa mga ano natin, mga nagko-comment, no, sa mga sending star natin, no. So yun.
Okay, so standby at pupunta tayo doon banda sa may ano, sa may San Marcelino, ah Romualdez pala. So galing pala tayo ng San Marcelino, so papunta tayo ngayon ng Romualdez banda, no, kung saan nakalagay yung ating pumping station. Okay, so let's go.
A few moments later.
Okay, so yun, nandito na nga tayo sa may uh, Romualdez, no. So ayan, sinabit muna natin payong natin sa bakod. Okay, titingnan natin yung kalagayan dito, no, sa may trash trap natin o kung saan din nakalagay yung trap natin, no. Okay, so yun. Yan yung kalagayan ng ating estero mga ka-ranger. Walang kaplo problema, no. Ayan. So far, dalawang araw tayong hindi naglinis, no, pero ganyan pa rin ang kalagayan, so malinis pa rin. So itong side na, na to is hindi pa po natin to natuloy. Gawa nga nung busy tayo sa mga sanga at professor tayo. So yan. Kung gumanda-ganda yung panahon, no, so titirahin na naman natin yan. Hindi kasi tayo makapagtabas niyan gawa ng napakababa ng tubig dahil siyempre pag mga ganitong pag-uulan ay nagpapapakawala po talaga yung pumping para maano lahat ng tubig hindi ma-stuck dito sa ating Estero de Balete.
Mong subukan, masisira ang buhay mo.
Okay, so yun, at siyempre standby ulit sa iba pang kaganapan dito sa ating Estero de Balete. Okay, so yun, update mga ka-ranger. So inulan na tayo at uminit na naman. So ano pa nga, ano pa eh, basa na tayo. Tapos uminit naman. So papakita natin ngayon yung update ng ating estero. Ayan. Ayan, ito po yung San Marcelino banda. So malinis po. Ayan. Ayan, so napakalinis po yan mga ka-ranger, no. Okay, so yun. At dito na tayo sa ano. So na na-update ko na kayo sa ating Estero de Balete. So dito tayo ngayon sa may ano, uh, dito naman tayo sa shout out portion tayo, no. No, so okay. Ah, uh, yan, magsa-shout out tayo. So mayroon tayong sinulat dito, yung malalayong lugar.
Wait lang, wait lang. Hanap tayo pwesto. Tayo magpwestuhan. Okay, so yun. Uh, shout out kay ano, uh, Sam T V from Intramuros. Uh, nagtatrabaho po ito sa bu sa bulletin. So suporta natin yan mga karin ka-ranger, no? Sam T V, uh, YouTube channel niya. At sa nagmula naman sa New Zealand, uh, ha? Marie Tagumata from New Zealand, ma'am. Uh, salot sa mga O F W, no, nasa malalayo. So mag-iingat kayo lagi. So mayroon din po siyang YouTube channel, no? So research nyo na lang sa kaniyang uh, sa YouTube uh, para lumabas yung kanyang pangalan. So suportahan din po natin yan. At siyempre sa ating ate, no, Iladit Arcadi, no? So from ano naman siya, Switzerland, no? Okay, so support din po natin. At siyempre B M channel, paki-support mga ka-ranger. Uh, ano naman siya, from uh, China, no? So alam niyo na. At siyempre yung mga reels nila, so titingnan niyo na lang din sa ating Facebook. Ayan. Uh, shout out pa kay ano, kay Jerry Pacheco Vlog. Uh, oo. Mayroon din siyang YouTube channel, no, Jerry Pacheco, no? At siyempre kay Richard Pacheco sa Facebook, Reels naman siya. Okay, shout out. Suporta din po natin yung mga yan. At siyempre kay, oh sige, pi-flex ko na lang yung iba, no? Kasi hindi ko na ilista. At siyempre kay ano, kay ano, eh, basta i-flex ko na lang yung kanilang ano, no? So i-flex ko na lang dito. Okay, so yan. Ah, uh, yan lang, suportahan lang tayo mga ka-ranger, no, para para tayo ay uh, sabay-sabay na magtagumpay sa ating mga uh, goal sa buhay, no? Okay, so ganito na nga itsura natin, basa. At siyempre, ayan, oh, uminit pa. Uminit bigla, sobrang lakas ng init. So ano kayang dapat gawin nito? Ang gagawin natin nito is maliligo na lang agad para hindi tayo magkasakit. Okay, so ingat tayo at mapagpalang araw naman po. Nagmula sa inyong ka-ranger, no? Ingat at bye bye. Salute sa mga O F W.